Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na iniisip ng partner mo? Baliwala ka na lang ba talaga sa kanya? Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang tawagan o kontakin ngayon mismo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras, basta gawin mo ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos, hawakan mo ang unan mo at ihampas mo ang unan mo sabay banggit, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin at ako ay iyong tatawagan ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo. Basta ihampas mo ang unan mo sabay banggit ang spell. At pagkatapos, pwede mo na itong uunanan at uunanan mo ito buong magdamag o di kaya pwede mo ito gawin sa oras na ikaw ay matutulog. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa gabi, pwede mo ito gawin sa umaga o sa araw. At gawin itong ritual hanggang kailan nyo gusto. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.